Napagbintangan ng staff ni Senador Robin Padilla na si Nadia Montenegro dahil sa sinasabing amoy marijuana raw sa C R sa loob ng Senado. Itinanggihan ni Montenegro at sinabing baka vape raw niya ang naamoy sa C R. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Pinag-usapan ng ilang report kaugnay sa staff ng Senado na umano'y nagmamariwana. Base sa incident report na ibinahagi sa media ng opisina ng Senate Sergeant at Arms, dalawang beses na amoy ang pinaghihinalaang marijuana sa C R ng mga babae sa extension office sa loob ng Senado. Una raw itong nangyari noong hapon ng ikalawang linggo ng Hulyo matapos i-report ng isang lalaking staff. Pero wala namang nakitang nagdodroga. Naulit daw ang parehong amoy nitong hapon ng Martes. May nag-report daw ulit na staff na may kakaibang amoy na naman sa pambabaeng C R sa kaparehong building. Amoy marijuana raw ito at ang umano'y huling nakita ng nagsumbong na staff na pumasok sa C R ay ang aktres sa si Nadia Montenegro. Nang kumprontahin ng security personnel, itinanggi raw ni Montenegro ang paninigarilyo o paggamit ng marijuana. Gayunman, inamin niyang may vape siya sa bag at baka doon daw galing ang naaamoy ng nagsumbong na staff. Si Montenegro ay empleyado ng opisina ni Senator Robin Padilla. Kaya naman agad ipinadala ni Senate Secretary Renato Bantug ang incident report sa tanggapan ni Padilla. Pinaiimbestigahan na ng senador ang insidente. Ayon sa Chief of Staff ni Padilla na si Attorney Rudolph Jurado, pinagpapaliwanag nila ang nasabing staff sa loob ng limang araw bago ito desisyonan.
So the best people who can testify on it, yung mga staff namin. Kinausap ko yung mga staff namin, may nangyari bang ganitong insidente? Wala. Mm-hmm. So what I did is I went down, bumaba ako dun sa, sa office, tinanong ko, sino ba yung ano, yung allegedly humuli, nakakita? And surprisingly, sila hindi rin nila alam.
Sa ngayon, patuloy rin ang investigasyon ng Senado sa umano'y amoy marijuana sa pasilidad. Meron ding random drug testing sa mga empleyado at staff. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.